Pero pinakalagi namin place ng anak ko, Marikina.
Huwag dun, open lang dun.
Namimiss ko nga yun eh, tangina.
Anong ginawa ko dyan? Ikot lang.
Sa Marikina?
Bike. Oo.
Oo. Tambay kami ron. Kain. Parang anong nangyayari nga sa bike ano namin, kain ride.
Kain.
Laging ganun, oo.
Kain. Kain ride na.
Eh kasi bata eh, di ba?
Oo, siyempre, yun laman yun eh.
Paguran. Uhaw siya. Uhaw ako pa. O sige. 7-Eleven.
Ilang taon siya nun?
10 lang ata siya nun, 10.
Buti hindi takot na mag-bike sa sasakyan, ay sa kalsada, I mean.
Hindi, maano na yun. Maano na rin. Kaso lang may mga ano talaga na driver.
Siyempre, isipin mo, oh, tabi ka, tabi ka.
Pre, yung may mga ano talaga na driver, yung nanggigitgit. Madalas dyan sa ano, sa Cubao, sa Gateway.
Marikina. Ah, Cubao. Ay, oo, kasi lalo mga jeep.
Pre, meron niya ako dyan binaba eh. Talagang pinasok ko sa loob ng ano, ng, yung ano tawag doon, yung,
<laughs> Sa driver seat.
nung ano tawag yung sasakyan na yun, yung mga nauuso ngayon. Yung ikab, parang ganun.
Ah.
Yung kulay puti ng pamarikina, ano.
Daming mga tarantado mga driver talaga.
Oo. Kasi makikita mong ginigitgit eh. Nakikita mong ginigitgit nila yung bata. Makita mo na may bike eh.
Bata, tsaka bata.
Saka ikaw, hindi ka magre-react, tangina anak mo yun. Yung ibang tao, okay lang siguro. Pero anak mo na eh.
Mahirap din isama yung anak mo sa ano.
Oo, mahirap talaga.
Kasi, titingnan mo yun eh. Lahat ng galaw nun.
Hindi, tsaka hindi ka makapuwersa.
Oo. Lahat ng galaw babantay mo mamaya. Kaya lalo sa bike.
Kaya dapat talaga, hindi, dapat talaga lahat ng bike mo, lahat ng rides mo, chill lang. Chill lang. Hindi ka pwede mag ano.